Ay.
Kailan po kaya natin ganyan?
Doon na, doon po nyo.
Dito din.
Mag-ano po.
Kailan po po? Gusto ko lang malaman, sir.
Ah, ano po, mga ilan po, 2 linggo na ito o
2 linggo, malaki ang tiyan niya.
Hmm. Ito po, lumalaki na po.
Ano pong naging findings po sa ating butihing doktor?
ano po, nagpa-check up po ako ng Miyerkules. Wala naman po nakita kundi findings, kundi ang sabi lang sa akin dry skin.
Walang findings. Opo. Opo. Okay.
Tuyong-tuyo daw yung balat ko.
Opo. Eh, sa mga tawas-tawas, galing ka na. Sa mga kapwa ko magagamot na
Ah, kay ano po, nagpunta po kami kay Kilit.
Kikilit daw po.
kay Kilit.
Opo.
Eh, isa pa sinabi ni Apo, ayun nga may palipad hangin daw.
Ano?
Eh, sabi ko, orasyonan ko sakali.
Hindi palipadangin yan. Kulam yan. Lumalaki tiyan mo, palipadangin. Ang palipadangin, simpleng kulam yan. Pero hindi rin biro ang palipadangin, ha.
Opo.
Ang palipadangin, yan yung siyasabay sa hangin, pangalan mo, apelyido mo ang naka-pointer. Ngayon, merong Latin akong babanggitin. Halimbawa, ako yung mangko, no?
Opo.
Isasaboy ko, walang ibang pwedeng makalangap nun, kundi kung sino yung may-ari ng pangalan. Yan ang palipadangin.
Ah, opo.
Hindi po palipadangin yan. Ano sabi sa'yo ni Kilit?
Yun nga po, orasyonan daw niya po.
Magkano hinihingi sa'yo?
Yung siguro 500 po sa 3 araw niya iorasyon niya.
500. Eh yung lubigan na inaano niya, meron?
Ano po, ano yun yung papait?
Magkano ano?
Magkano na gano'n?
Magkano bayad sa lubigan? Di, sige, wag ko yung mahiya. Magkano?
Wala.
Wala. Kasi may pumunta sa akin dito, may presyo ang lubigan niya.
Oh, hindi, kasi isa
Oo, kaya hindi siya natuloy. Ah, sina proper din?
Opo.
sa mga kapatid ko lang po, yun lang
Ah, okay.
oo, ang tawag doon,
O, ganito madam, para hindi na magtagal kasi alis din ako. Biyahe ako Manila. Tulungan ng ating sarili.
Ah, siya pala dati. Ay, siya yung dati.
Oo.
Oo.
Ah, hindi, magagamot pa rin siya. Kaya lang, busy sa pag-aaral.
Opo. Opo.
Kaya sabi ko ako na lang muna ang hahawak.
Mm.
So, ganito na ya. Dalawang bumibira sa'yo, kilala mo lang. No? Ang ano natin dito,
Opo, Rod. Kasi ito po ay yung dati pa din eh.
hindi, iba to.
Ay.
Iba. Manalangin at sumampalataya, nagagaling ka, ha? Ang layunin po ng Team Apo, alisin ang inilagay sa tao at kami na po ang magbabalik sa kanila. Basta ang magpapagaling sa iyo, hindi po kami, ha? Ang magpapagaling sa iyo, ang ating Panginoon at ang ating Amang Dakila. At sabihin mo sa sarili mo na, alam ko, Ama, hindi mo ko papabayaan. Yun po. Labanan, ha? Tutulungan ka namin, pero labanan mo sarili mo. Ano po? Wala rin, ano, walang sakit doktor to.
May sakit ka sa puso, Nay?
Di, sige, ano mo lang.
Okay.
Mga bala. Huwag na po umiyak, nanay.
Sige, Nay. Ito na, Nay. Okay lang yan, Nay.
Tutulungan ka namin. Sige.
Tulungan namin, Nay.
Basta tulungan mo ang sarili mo, ha. Ano niyo po ito?
Yung lagay mo dito yung paa mo.
Hindi nan po. Ako po yung anak.
Ah, okay. O sige, may alisin ako tapos mamaya ikaw ipitan ko. Okay lang. Ah, apo, alisin mo muna sa kanya.
Ito, Nay. Papel lang gamitin mo, Nay.
Tapos mamaya ito.
Oo.
Okay. Para po, ano, sacrifice po na. Sige po.
Pupunta lang.
Sige po, kupunban lang po yan.
Oo. Papel lang to, Nay.
Wala pong ano.
Papel lang to, Nay. Wala tong ano. Wala tong linagyan na para masaktan ka.
Tulad din naman ng dati.
Tulad lang ng dati.
Opo.
Sige, game.
Pikit lang, Nay.
Hindi ba ako masaktan po?
Hindi, hindi, hindi. Pikit lang, pikit lang.
Sige, para naman sa inyo ito. Dito na ako. Ano lang.
Ito, Nay. Sakit pag doktor. Masakit? Masakit, Nay?
Hindi po.
Hindi.
Hindi.
Masakit pero
Sa piga ko lang.
Normal lang, normal lang.
Oo, sa piga ko lang.
Hindi umakit. Wala akong makita sa doktor eh.
Ito, engkanto, elemento, lamang lupa. Masakit?
Duwending itim po yan, dalawa.
Masakit, Nay?
hindi pa.
Masakit siya?
Hindi po.
Ito ko lang barang.
Satur, Arepo, Tenet Opera Rotas. Sundan mo, Apo Rap, Apo Mau.
Wala na barang Diyos, walang Diyos. Kasi kung balas taong ito, matubos sa espiritual ng Diyos, Diyos wala Diyos Diyos Diyos.
Kung makakapasok, diretso na sa kanya. Huwag kang mag-alala, walang mangyayari kay nanay.
Sabi sa dasta na yun, sa bawat luya ba? Ila, aom, pasok. Puh! Tanggalin mo na yun, ha? Tanggal, tanggal, alis, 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 alis.
Alisin mo nilagay dyan, ha? Alisin mo nilagay mo dyan, ha?
Kamay, dalawang kamay.
Nagkakaintindihan. Sige, baklas, baklas.
Mula ulo pababa.
Dalawang kamay.
Dalawang kamay. Gamit, gamit. Sumpu!
O, pagalingin mo pala.
Tanggal, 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 tanggal.
Pagalingin mo na yan, ha? Pagalingin mo na, ha? Sige, kunti pa, kunti pa.
Baba, baba, baba.
Tulungan mo muna ako para mabilis.
Baba. Alimatam. Puh!
Ah, sir, hindi na natin gagamitin. Nakapasok na eh. Hindi na gagamitin po si ate, ha?
Tanggal, tanggal, tanggal.
Pero akong bahala.
Tanggal.
Aray ko!
Tanggal. Bakit mo pinahirapan to? Bakit?
Aray ko!
Sagot. Sumpu!
Aray ko! Aray ko!
Sagot, sagot. Tanggal, tanggal, tanggal. Mula ulo pababa. Baba.
Pagalingin mo yan, ha? Nagkakaintindihan.
Sagot.
Sumagot ka.
Ay, ang kati-kati niya, nilagyan ko ng ano, ng ano, ng ano.
Nilagyan mo. Oh, nang ano? Pumasok na po, hindi na po ikaw.
Sumpu!
Oh, bakit? Nainggit ka ba o nagagalit? Sige, sumagot ka para hindi ka mahirapan.
Sagot.
Nainggit? Ha?
Sagot. Alimatam. Puh!
Hindi ka sasagot, ha?
O, gagaling na yan.
Tanggal.
Tanggalin mo yan. Anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Kati-kati at saka? Sumagot ka kasi.
Sagot.
Iniisip ko pa, nakakalimutan ko.
Nisip mo pa. Nakalimutan mo nilagay mo dyan. O, pero gagaling yan.
Oo.
Gagaling yan.
Oo.
Gagaling. Ngayon mismo na ginagamot namin ha.
Oo.
Gagaling yan ha. O, may tanong ako, inggit o galit?
Opo.
Alin sa dalawa?
Sagot.
Inggit po.
Bakit ka nainggit? Maganda ba ang buhay nila? Bakit kayo?
Opo. Lahat ng mga anak ko kasi alam nila na marunong magnegosyo.
Alam nila. Eh maghanap buhay kayo ng maayos ha.
Opo, opo.
Huwag kayong bira ng bira ng tao.
Opo, naiinggit kasi sila sa akin na alam
Nainggit. Nainggit. O sige, baklas,
Baklas,
nila.
baklas.
baklas. Habang kinakausap, baklas.
Kunti na lang, kunti na lang. Sige, sige. Tulungan mo na, sir. Tulungan mo na. O, gagaling na to ha. Ha?
Opo.
Kapitbahay? Ha?
Sagot.
Kapitbahay lang. Ha? Ha?
Kapitbahay, hindi ko alam kung kapitbahay ko ito.
Bago ka, di ba? Huwag mo akong inaano.
Yes, sir.
Sige. Kunti pa, sir.
Sagot.
Sige, tulungan mo na lang.
Sagot.
Hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam.
Pero gagaling yan, ha? O, kunti na lang, sir.
Hindi ko sila kilala kasi pinagawa lang sa akin.
Apo.
Diyos ama kong dakila pang Jesus, basbasin, patayin ang mga bala kinanay. Stand at least, akmik, atay.
Aray ko! Aray ko!
May lubigan kayo, alam? Alam niyo yung lubigan? Hanap kayo nun.
Irog-irog, lahat mo durog, S4 click.
Damihan niyo yung lubigan. Saka damihan niyo ng tubig. Mama, explain ko.
Aray! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray! Aray ko!
Okay?
Ito ka nanay. Nanay, balik. Tuhan Jesus. Nanay, balik.
Balik.
Apo, apo. Painumin siya, sir. Apo, bigay mo na lang sa anak niya. Okay, apo, mawa.
Unang-una po sa lahat, magpasalamat po kami sa Diyos Amang Dakila at Panginoon Jesus. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, kay Apo Rap, kay Apo Kent, at kay Nanay Mel, kay Sis Maika, at sa Brother Janjan, at sa kay Apo Rosita.
Sis Maika, Brother Janjan, Apo Rosita.
Magkasama po kami ngayon ni Apo Chalyn.
Okay, maraming salamat. Hiling ko lang po, marami kaming video na i-upload sa araw-araw. Tulungan niyo po kami na mapalago ang aming followers, ang aming viewer, at lalo na sa YouTube channel namin. Sana po matulungan niyo po kami at hindi kami titigil sa aming misyon upang marami po tayo matulungan. Yun lamang po at maraming maraming salamat at may laban no kami at yung nga, papatungo kami sa Manila. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, and oh,
Apo Maui. Maraming salamat. God bless, God bless.
Puh!
Puh!